So, ayan guys, patuloy pa rin sila sa paggagawa dito sa aking maliit na kitchen. So, day 3 na nila ngayon, pangatlong araw na nila. O, diba kung iisipin mo, maliit lang yung kitchen ko guys. Pag titingnan mo yung kitchen ko sa personal is parang sa isang araw, 2 days, matatapos siya kasi maliit lang siya. Pero hindi pala, mabusisi pala ang paggawa. Ganun kadali na iisipin mo na matatapos ka agad or magagawa kasi maliit lang siya, hindi. So, pang 3 days na nila ito guys. Ayan. Tapos ito is, ayan, pinapatuklap ng boss namin ang yung primer na nailagay. Kasi yung isa kong kapatid, nalagyan niya ng primer itong side na to. So, ngayon is lalagyan na siya ng tiles. So, kailangan tuklapin para dumikit yung adhesive, yung tile adhesive, mas madikit. Ayan, kaya binabakbak din siya. Ayan. Kapatid ko rin yung nagbabakbak dyan, guys. Ayan. Kung iisipin mo, madaling gawin dahil maliit lang yung lababo kong yan. Pero hindi pala guys, hindi ganun kadali. So si Michael nandun pa sa labas, nagka-cut ng tiles. Nagka-cut siya ng tiles para dito. Ayan. So may mga lalagyan pa ng tiles yan. Ito. Ayan, di ba? Ito pa, ito pa. Ayan. Ayan. So naikabit na rin yung faucet niya. Ito yung sink. Medyo magulo pa ha. Kasi hindi pa sila tapos. Maliit na kitchen pero ang laki ng gastos. <laughs> Ang liit niya ha, pero ang laki ng gastos niya. Ang laki ng budget niya. Kung isipin mo, maliit lang siya. Ayan. Kita niyo na yung aking... Tapos ito, sa Wilcon namin siya binili guys. Ayan, sa Wilcon. Yung aking boss ang pumili ng color na yan. Siyang may gusto niyan. Pati yung tile trim, siya din ang pumili. Yan. Siya lahat pumili niyan guys. Ang aking hubby na bossy. Si Michael andun siya sa labas nagka-cut ng tiles. So, ayan na nga guys. Tapos nang tiktikin yung mga may pintura doon. So, ayan. Nilagyan na siya ni Michael ng ABC adhesive tiles. Ayan. Kaunti na lang, matatapos na. So, ayan, di ba guys? Kanina, tinitiktik pa siya. Ngayon, tapos na siyang tiktikin. Ayan na siya. Ayan, ikakabit na siya ulit.
Guys, naikabit na nga yung ito. Naikabit na lahat. Ayan. So, ang ginagawa ni Michael is, naglalagay na lang siya ng tile trim. Aluminum to, Michael, no?
Aluminum.
Aluminum yung nilagay dito. Aluminum siya, guys. Ito mga to. Ayan. So, ito na lang ang kulang, no? Ayan. So, ayan na nga, guys. Tapos na nila ngayong hapon. So, ang gagawin na lang ni Michael is yung mga dito naman, guys. Ayan. Ayan, natapos na sila sa wall. Ayan, natapos na nila yung wall at saka yung paglalagay ng tile trim.
Tapos sila sa wall.
Ayan. Yung mga sa tabi na lang ang lalagyan ng tiles. Ayan na siya, guys. Malinis na. Ayan. Magagamit ko na siya bukas. Yan na lang ang gagawin. Mga tubo niya sa ilalim. Saka, ito pa yung mga lalagyan ng tiles, guys, ha. Yan. Yan pa yung mga lalagyan ng tiles. Ayan. Tapos, yung tubo sa ilalim. Ayan. Kasi, jaran! Butas pa.
Iyan pa yung aayusin tomorrow. Pero okay na siya, oh. Yung wall saka yung flooring niya.